Ayan guys, magandang buhay po sa inyong lahat. Nasaan man kayong parte ng mundo, binabati ko kayo ng isang magandang buhay. So mga kaibigan at mga kapatid, gusto ko lang i-share sa inyo muli yung kabutihan ng ating Panginoong Kristo. Our t- uh, topic for today guys ay uh, kung anong uri o anong klaseng kaibigan ang ating Panginoong Kristo. So na-share ko na guys sa inyo before yung aking uh, video na nauna na sa inyo. I-recap na lang natin guys yung uh, isa, uh, tatlo niyang katangian na na-share ko na before. Uh, sabi ng Panginoong Kristo in John chapter fifteen fifteen, hindi ko na kayo itinuturing na alipin. Itinuturing ko kayo bilang isang kaibigan, sapagkat hindi alam ng alipin ang ginagawa ng kanyang Panginoon. So, ano nga bang uri o klase ang pakikipagkaibigan ng ating Panginoong Kristo sa atin? So guys, number one, ang Panginoong Kristo ay hindi po siya nangiiwan. Yan po ay makikita natin sa aklat ng Mateo, chapter twenty-eight verse twenty. Ang sabi niya doon, tandaan ninyo ito, ako'y laging kasama ninyo hanggang sa katapusan ng panahon. So guys, nakita natin na ang Panginoong Kristo ay uh, talagang hindi ka niya iiwan. Ano man yung sitwasyon ng buhay mo. Kung ang buhay po natin guys ay uh, mahirap talaga, talagang maraming pagsubok, lalo niya tayong hindi iiwanan. And uh, Hebrews chapter thirteen verse five, sabi niya, I, I will never leave you nor forsake you. So, number two guys, nakatangian niya, hindi siya nang dadown ng kaibigan. Isang napakagandang katangian ng Panginoong Kristo na hindi kanya titingnan isang mababa. Although ang Panginoong Kristo ay ating Panginoon, pero pinatunayan niya yan sa kanyang mga alagad nang siya ay maghugas ng paa ng kanyang mga alagad. Isang uh, sign na talagang siya ay nap- napaka mapagpakumbaba. Bagamat siya ay Panginoon, pero napaka mapagpakumbaba. So, dito guys sa pangalawa na ito, wala sa kanya yung tinatawag nating uh, crab mentality. Yung kapag ka ikaw ay umangat, ikaw ay babataking pababa. Although sa Panginoon guys, wala yun sa kanya.
Sabi ng uh, PANGINOONG Kristo, ang lahat ng mga nagpapakumbaba ang siya kong itinataas. Ang mga mapagmataas ang siya kong ibinababa. So, makikita natin doon guys na ang PANGINOONG Kristo hindi kanya ili-let down. Ayan. And ano pa? Ang PANGINOONG Kristo guys ay hindi kanya paglilihiman. Sabi ng PANGINOONG Kristo, ang lahat ng nalaman ko sa aking Ama, sinasabi ko sa inyo. Isang napakagandang katangian guys ng isang kaibigan na hindi kanya pinaglilihiman. Marami tayong mga kaibigan na uh, yung mga bagay na dapat natin malaman pero hindi nila sa atin sinasabi. Pues, ang PANGINOONG Kristo, ang lahat ng kanyang nalalaman ayon, binibigay niya sa atin. Isang napakagandang katangian ng isang tunay at legit na kaibigan. Another one, sabi ng PANGINOONG Kristo na ito ang aking kapayapaan. Guys, sa pakikipagkaibigan natin sa PANGINOONG Kristo, mayroon tayong kapayapaan. Guys, remember, ang kapayapaan, hindi yan nababayaran ng pera, na or ng salapi. Never mong mabili ang kapayapaan. Ang kapayapaan ng guys, dalawa. Mayroong kapayapaan na galing sa mundo, mayroong kapayapaan na galing sa Diyos. Kaya sabi ng PANGINOONG Kristo in John chapter fourteen, verse twenty-eight, ito ang kapayapaang ibinibigay ko sa inyo. Hindi ito katulad ng kapayapaan na ibinibigay ng mundo, kaya huwag kayong mabalisa at huwag kayong matakot. Isang uh, napakagandang uh, pananalita ng Panginoon na binibigyan na tayo ng tiyak na comfort sa ating buhay. So, kung mayroon kang kapayapaan guys, makakapamuhay ka kahit ang mundo ay magulo. Isang example guys sa Bible, nung ang PANGINOONG Kristo ay naglayag kasama ang kanyang mga disipulo, sabi ng PANGINOONG Kristo, halika kayo at tatawid tayo sa lawa. Tatawid tayo, pupunta tayo doon sa ibayo. Nung sila po ay uh, nandoon na sa gitna ng lawa, binayo sila ng napakalakas na unos. Ano pat, muntik nang tumaob yung kanilang bangka. Ang kanilang mga, ang kanyang mga alagad, katulad nila Peter, ay nagpanik. Sabi nila, Panginoon, baliwala lang ba sa'yo na tayo'y mamamatay? Subalit ang PANGINOONG Kristo ay nandoon sa hulihang bahagi ng bangka. Mahimbing at masarap yung kanyang tulog sa gitna ng storm. Ganon din po si Peter, nang siya po'y hinuli. Probably siya po ay papatayin next day. Pero kinagabihan, bago mangyari yon, masarap siya at mahimbing siyang natutulog.
Dahil sa kapayapaan na mayroon siya sa ating Panginoon. Ganon guys, ka-importante yung kapayapaan. Kaya kung uh, nasa Panginoon tayo, mayroon, mayroon po tayong regalo ng kapayapaan. Tama po yung inyong narinig. Ano pa? Mayroon tayong kagalakan. Sa Panginoon guys, mayroon kang kagalakan. Sabi ng Panginoon Kristo nung siya po ay nagpapaanyaya doon sa aklat ng Matthew chapter twenty-five, sabi, sabi niya, halika, makisalo ka sa aking kagalakan. Wow! Guys, kahit marami tayong pinagdadaan ng mga pagsubok, kapag nasa Panginoon ka, mayroon kang saya. Mayroon kang joy sa buhay mo. Mayroon kang tinatawag na gladness na higit pa doon sa saya na nararamdaman mo. Sabi guys ni Apostol Pablo, rejoice in the Lord. I say it to you, rejoice. Ibig sabihin, inulit niya pa yung kataga na rejoice. Magalak ka sa Panginoon. Inuulit ko. Magalak ka. Sa Panginoon guys, mayroon tayong kagalakan. Na kahit marami kang pinagdadaanan mga pagsubok sa buhay mo, hindi mo ma-express sa iyong sarili na ikaw ay masaya, na ikaw ay maligaya. Kahit kaunti lang yung resources mo, kaunti lang yung pera mo, masaya ka. Bakit? Mayroon kang Kristo na dinadala sa puso. Kaya napakaganda guys na mayroon tayong Panginoon. Mayroon tayong isang legit na kaibigan na katulad ng ating Panginoon sa Kristo. And the last one, sabi guys dito, mayroon tayong kasaganaan. Yan, ito guys yung uh, inahanap ng marami sa atin. Ito guys yung kasaganaan, hindi ito sinusukat dito guys yung salapi na mayroon ka. Sabi ng Panginoon Kristo, huwag kayong uh, padaig sa anumang uri ng kasakiman, sapagkat ang buhay ng tao ay hindi nasusukat sa dami ng kanyang kayamanan. Exactly. Ang, uh, ang kayamanan guys, hindi lamang doon sa pera. Maraming uh, uh, maituturing na kayamanan natin. No, yung ating kagalakan is kayamanan. Ano pa? Yung ating uh, health, yung ating kalusugan is kayamanan. Aanuhin mo nga naman kung mayroon kang milyon-milyon pera, kung hindi mo naman siyang kayang uh, pakinabangan. Halimbawa, mayroon kang uh, sakit na diabetes, di ba?
Ang dami mo pera, of course, maganda yon. Pero hindi ka naman, bawal naman sa'yo kumain ng marami. O di ba, hindi mo siya ma-enjoy. So, pero kung uh, malusog yung katawan mo, meron kang uh, kayamanang uh, kalusugan, nako, sabihin ko sa'yo, mag-i-enjoy ka sa iyong buhay. Lalo na kung connected tayo sa ating Panginoong Kristo. So, ano pa guys? Mayroon yung kasaganaan na yung guys na sinasabi ng Panginoong Kristo, ang sabi niya doon sa John ten ten. O yun. Uh, tandaan nyo guys, uh, Juan Kabanata sampu at ang talata ay sampu. Kaya napakadali tandaan. Naparito ako upang kayo'y bigyan ko ng isang buhay na ganap at isang buhay na kasiyasiya. So guys, gusto ng Diyos maging sagana tayo. Gusto ng Panginoon na hindi tayo yung uh, buntot. Sabi doon sa aklat ng Deuteronomy. Sabi niya, gagawin ko kayong ulo, hindi kayo buntot. Sa halip na kayo ang nangungutang, ngayon gagawin ko sa inyo, kayo na ang magpapautang. O di ba gusto niya ng masaganang buhay? Sabi ng uh, sa Old Testament guys, ano, mayroong uh, mga nauna na sa ating mga mananampalataya like Abraham. Sa mga nauna ng mga tao, sila guys ay napakayayaman. Sila Job, bago siya sinubok ng Panginoon, siya ay napakayaman. Isang taong tanyag, isang taong napakayaman, pero sinubok siya ng tadhana, no? Pero bago siya sinubok nun, siya po ay napakayaman. At matapos yung pagsubok ito guys, matapos yung pagsubok sa kanya ni Job, kung gusto niyo basahin ang aklat ni Job, matapos siyang dumanas ng mga sari-saring pagsubok, guys, ibinalik sa kanya ng Panginoon, ibinalik sa kanya na naging triple pa, naging, naging doble, naging triple pa yung kayamanang dapat para sa kanya. So guys, sa Panginoon mayroon tayong kasaganaan. So guys, recap tayo, recap tayo para hindi ninyo makalimutan. <laughs> Ayan, para hindi ninyo makalimutan. Sa Panginoon, hindi kanya iiwan. Lagi kanyang kasama. Sa Panginoon, hindi kanya ida-down. Sa Panginoon, hindi kanya paglilihiman. Sa Panginoon, mayroon kang kapayapaan. Sa Panginoong Kristo, mayroon kang kagalakan, mayroon kang joy na nadadala sa puso mo. At sa Panginoon, mayroon kang kasaganaan, of course. So, thank you so much guys sa inyong uh, pakikinig at panonood ng uh, video na ito ni Christ Follower T V. At kung hindi pa kayo guys nakasubscribe kay Christ Follower T V, i-hit nyo lang yung bell button sa baba, i-click nyo lang yan, and then i-bell all nyo na yan At uh, i-share niyo o mag-comment kayo dyan guys para lagi kayong ma-notify sa lahat ng mga video na ipapanood ko para sa inyo. So guys, thank you so much. Ayan, once again, uh, God bless us all.